O, kumusta na yung relasyon mo sa Diyos? Masigla pa ba? Lumalago pa ba? O maituturing mo ba na nanlamig na? Alam mo, ang panlalamig sa ating ugnayan sa Diyos ay hindi laging masusukat sa ating mga ginagawa para sa Diyos. May mga pagkakataon na tuloy ang paglilingkod pero ang puso natin malayo na sa Diyos. Ang paglilingkod ay mahalaga. Gayon din naman ang ating kagalakan habang naglilingkod. Minsan kung naglilingkod tayo pero napipilitan o <laughs> dahil pressured o dahil sa expectations ng iba, baka hindi na bunga ng pusong umiibig ang ating paglilingkod sa Diyos. Ang pananabik nating makaniig ang Diyos ng personal ay isa ding mahalagang indikasyon ng sigla ng ating relasyon sa Kanya. Yun bang one-on-one kay ni Lord? Hindi kailangan ng malaking lugar, maraming tao, at kahit hindi linggo ay meron kang pananabik na mag-aral ng salita ng Diyos at manalangin. O kumusta yan sa'yo? Ang kaalaman tungkol sa salita ng Diyos ay mahalaga, pero hindi laging indikasyon na ang kaalaman ay bunga ng masiglang relasyon sa Diyos. Kailangan natin laging siyasatin ang ating puso kung ano nga ba ang lagay ng ating kaugnayan sa Diyos. Isa sa mga indikasyon ng panlalamig ay yung pagtingin natin sa mga pinagagawa ng Diyos. Mas matimbang ba ang limitasyon kaysa posibilidad? Ang taong sensitibo sa Diyos ay alam ang pinagagawa ng Diyos at maliwanag na ito ay magagawa sa pamamagitan ng pagkilos ng Diyos. Kapag ka nagiging nega o negatibo ang isang tao, sinyalis siya na hindi na siya sensitibo sa Diyos at kailangan ng muling pasiglahin ang relasyon sa Diyos. Pero ano nga ba ang gagawin kung matagpuan nating nanlalamig tayo sa relasyon sa Diyos o kaya ay hindi na tayo sensitibo sa kanyang tinig? Ang sabi ng Bible, alalahanin ninyo kung gaano kayo nanamlay sa pananampalataya. Magsisi kayo sa mga kasalanan ninyo at gawing muli ang dati ninyong ginagawa. Kung hindi, pupuntahan ko kayo at kukunin ang inyong mga ilawan. Ilang bagay ang makikita natin. Una, alalahanin ang dating kalagayan at ikumpara sa kasalukuyan. Lumago ba? Mas mainam ba? Pangalawa, magsisi sa anumang kasalanang hadlang sa ugnayan sa Diyos. Pangatlo, gawing muli ang mga dating ginagawa para sa Diyos. Kung natagpuan mo ang sarili mo na nanlamig at nangangailangan ng panunumbalik, nais kita ipanalangin. Okay ba yon? Nalangin tayo. Panginoon, dinadalangin ko po sa inyo ang aming tagapakinig na sa pagkakataong ito ay nakakaranas po ng panlalamig sa kanyang ugnayan sa inyo. Hindi ko po alam ang specific na dahilan, pero salamat Panginoon dahil nakikita niyo po ito at ang kanyang pagkilala ng kanyang panlalamig ay nawa Panginoon tugunan po ninyo. Kung siya po ay merong mga struggles, I pray Lord, pagtagumpayin niyo po siya sa pamamagitan ng iyong biyaya. Kung meron pong kasalanan o maling bagay sa kanyang buhay, nawa po ang banal na Espiritu ay kumilos upang ituro sa kanya ito at tulungan siyang pagsisihan ang mga bagay na ito. Panginoon, kung nawawalan siya ng pag-asa, Dalangin ko po na sa sandaling ito maranasan po niya na ang pag-asa ay hindi po sa katuparan ng lahat ng gusto niya, kundi ito po ay dahil sa katotohanan na sa anumang pinagdadaanan niya ay naroon ka at ang pag-ibig mo ay laan para sa kanya. Nawa ang pagkakataong ito ay maging pagkakataon ng panibagong simulain para sa kanya. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Hangad ng Diyos na muling sumigla ang iyong kaugnayan sa Kanya. Kaya kung yan ang nais mo at hiling mo, asahan mong kakatagpuin ka ng Diyos. Lumapit ka sa Kanya at asa ka pa. Kung kayo po ay nanalangin kasama namin, mag-iwan po kayo ng comment at makipag-ugnayan po kayo sa amin at kami rin po ay makikipag-ugnayan sa inyo. Maraming salamat po.